Hi guys! Good morning! Welcome sa panibagong video po natin. Pakiclick ng subscribe at notification bell para ma-notify kayo sa next video. Thank you! Hi mga ka-Inday Dora! Kamusta kayo dyan? Ito pala, papasok na ako sa salon. Nga pala, ito yung bago ngayong paglalagay ng pabango, di ba? Eh di nahilo ka, buti nga sa'yo.
Wow.
<laughs> Guys, papasok na pala tayo ngayon sa salon. So nagpe-prepare na ako dyan ng aking dadalhin. So may bag talaga ako, no? Ayan na, magsusuot na ako ng jacket dyan kasi nga papasok na tayo. Aba! Oh, magic! May pa-extra pa si Inday. Sige, isa pa nga daw. Uulitin daw niya. Ayan naman, nakaslumo naman siya ngayon. Okay. Fuck! Ambot sa imo, Inday. Kung unsa-unsa na lang dyan na imo mahuna-hunaan. Poink, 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 poink. Papasok na lang. Ang dami pang extra eh, no? Isa, meron naman daw isa. Sige. Ano kaya ang gagawin niya dyan? Para ka talagang ano, Day. Ano ba naiisip mo? Oh, poink. Poink. <laughs> So, ito naman, itatry naman daw niya magic. Oy, nawala. Sana kaya siya, uy, ba't ka nandyan? Uy, magsi-CR ka ba? Oh, hindi daw kasi. Mali daw. Ulit, ulit. Oy! Oh, nandyan ka naman.
Wow.
Tapos, oh, ayo. Sabi niya, hindi daw. Gusto niya, paglipat niya, nandoon na daw siya sa Pilipinas. Ay, naku, day, mangarap ka pa.
Hindi customer niya, makasama.
So, yan na nga.
Maghilak ako ilo.
Nagdadala naman siya ng extra na t-shirt.
Maghilak ang ilo.
Ah, hindi pala.
Lima ko.
Extra na uniform. Kasi nga, malay ba natin? Hindi natin alam. Baka doon nga siya matulog.
Joke lang. Ang totoo.
<laughs> So, hayaan nyo na yan mga kainday.
Pero lang. Pero extra ito matulog niya.
Kasi wala na talagang maisip yan si Inday Jaivi dyan. Diba? Todo balot siya. Akala mo naman, ang lamig-lamig sa labas. Uy, mainit na, uy. Grabe ka. At naglalagay na ako ng aking mga baon dyan. Pero yung baon ko, alam mo yun, parang akala ko sa Pilipinas lang talaga yun. Pero dito tingnan mo, puro lagayan ng ice cream. <laughs> Tatak na lang talaga sa ating mga Pilipino talaga, no? Kahit yung mga lagayan ng mga ice cream talaga namang ay ginagamit pa talaga. Wala talagang sasayangin.
Dapat na sila beauty ani ay.
So lalabas na tayo ng ating apartment.
Ang beauty nga alagang safeguard.
Tapos pupunta muna tayo sa malaking lagay ng mga basura kasi nga itatapon natin yung ating dalang basura.
Way puji-puji. Safeguard lang. Sapat na.
Summer na talaga mga jay. Tignan mo naman ang init. Alam mo yung takip ko sa ulo.
Bahala ka ba itong tag-basura? Natin.
Sadya ko talaga yan kasi nga sobrang init na.
Kasi, ano to, buto ng isda.
Baka mapagod naman ang ating mukha ba?
Kailangan
Ay ano ba? Masunog ba? Tapos naka-jacket kasi syempre masira niya nga to ang magandang panit ba?
okay.
Agoy!
Wow.
Isang bahay lang yung pagitan, yung salon na agad.
Yan pala yung flat namin guys. So ang lapit lang, isang bahay lang ang pagitan hanggang sa salon. Ayan, yan yung salon namin. So sa lapit ng aming salon ay talagang inaagahan ko lagi. Baka malate ako.
Andito na tayo sa loob, mga Inday. Ayan, mag-ano muna tayo ng ating time card. At pagpasok ko pala dito ay nandito na sila Ate Fe at si MD. So, ayan na.
Dalawang araw na lang.
So, sabi ko dyan, dalawang araw na lang ay mag-i-April na. So, yan, Hagardo Versosa ang Inday. So, pauwi na ako dyan. So, mag-isa lang tayo. Uwi ko pala dyan ay 9 p.m. Ang bilis lang talaga ng araw, mga Jai, no? Paupo-upo lang tayo doon. Ngayon, uli, nandito na naman tayo ulit sa bahay. Ayan, nagpasok na tayo sa ating kwarto. Tapos, naging ulam yung pagbukas mo ng kurtina eh, no? So, kakain muna ako, guys, kasi gutom talaga. Sakto kasi yung pag-uwi ko, Jai, nakarating din si Inday Elsa, kaya may dala siyang pagkain, nag-take home siya. So, yung mga dala niyang pagkain is kare-kare at saka sinigang na bangus. Abay, kahit late na, kain pa rin tayo. Sayang yung pagkain eh. Minsan nga lang i-offer, di ba? So, mga Inday, simpleng tao lang talaga to si Inday Joran, you know? Kaya lagay lang talaga yan siya ng toner, tsaka pagkatapos lagyan niya na lang ng petroleum gel yung mukha niya. Tsaka konting cream, yan lang.
Wow.
Tapos matutulog na siya. Okay, good night everybody. See you in my dreams. Good luck and God bless sa ating lahat. Huwag pong kalimutan, i-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell. Paki-like na din and share sa ating video. Thank you! Mwah!